Kung kayo'y merong maluang-luang na lupain at gusto niyo mag-alaga ng honeybee, kayo'y magtanim lamang nitong lantana camara, iba't ibang klaseng bulaklak. At ito'y sisipsipin ng, uh, ng honeybee, ng bumblebee. Pero honeybee yung ating kwan. Sa katunayan ay kwan, pagka may kapitbahay kayong uh, may mga tanim na niyog, pagkatapos ay may tanim kayong marami nito, pwede na kayong mag-produce ng honey na kung tawagin ay lantana honey, lantana camara honey, sapagkat bawat bulaklak niyan ay mayroong honey na masisipsip ang honeybee. At uh, lalong medicinal sapagkat na maraming uh, maraming uh, ginagamot ito. Ay uh, ang lamang ay makabili kayo ng queen, ng queen bee. At pagkatapos ay bago kayo bumili, magtanim kayo ng marami niyan, ay siya, magkakaroon kayo ng lantana honey. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.